Paagahin na po ang pasok sa mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila simula ho sa darating na Lunes, ikalabing lima ng Abril. Inaaprubahan ng Metro Manila Council ang adjusted working hours kung saan gagawin ng alas siyete ng umaga hanggang alas kwatro po ng hapon yung pasok po ng mga kawani ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila mula sa dating alas otso ng umaga hanggang alas singko po ng hapon. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, layunin po nito na mabawasan ang bigat ng daloy ng trapiko lalo na sa rush hour. Lumalabas kasi sa kanilang pag-aaral na mas maganda kung hindi sasabay sa pribadong sektor ang working hours o oras po ng trabaho ng mga nasa lokal na pamahalaan. Kasabay po nito, hinikayat po ng Metro Manila Council ang National Government Agency sa Metro Manila na mag-adapt ng katulad ng modified working hour schedule. Samantala, sa gagawing pulong po ng Metro Manila Council, inirekomenda ni San Juan City Mayor Francis Zamora na talakayin din po yung epekto ho ng mainit na panahon sa mga estudyante.